Yan mga idol, naghahawan kami yan na, didi ha sawang. Hindi po tamhawanan. Yan na tam nahawanan didi. Ayan o. Masigot. So yan, lalagay natin dyan. Sideline muna tayo mga idol. Sideline. Mag linis. Mag tanggal ng mga damo. Mga idol. Ito mga lods. Walang klase, sideline muna. Yun yung kasama ko. Minang nila lang. Diyan na lang ko. Ano? Okay na? Ayan mga idol. <laughs> Dito naman ang nalinisan. Ito. Libot. Pati yun daw. Ito. Ay mga idol. Brr! <laughs> Dikit, dikit mga idol. Sige, good na good. So yun, malinis na dun. Ay, hinuro ko. <laughs> Ito pa. Malinis na. Yan, malinis na guys. Grabe, ito pa dito tamlinisan.
Oh, ayan. So, oh, idol, alauna po ng hapon. Ayan, update tayo sa ating linisan. Tinanggalan ng damo. Update tayo. So ito na yan mga idol. Ayun na mga idol, wala nang damo. Doon na lang. Dito wala na. Tanim yan. Diyan, pati doon oh, malinis na. Kanina, sobrang dami ng damo. Ito yung mga nakuha namin oh. Yan. Ito pa. Nilagay sa sako. Yun din. Doon. Mag Yung mga kasama ko, mga mahinang nilalang. Shout out. Ayan mga idol, hawanan pa namin. Hawanan, linisan, tanggalan yung damo. Mamaya update ko kayo mga idol. So let's go. Tapusin na namin to. Ayun, eh. Dahil picture. Guys, may tae dito. Shout out. Shout out sa tae. Medyo mainit guys. Mainit lang dito. Yan o. Niyaga ito ito. Ito balo. Brrr! <laughs> Shout out na pala sa mga solid supporters ko dyan mga idol. Maraming salamat sa walang sawang nanonood. <laughs> Walay nanonood. Angay bulo din no. Nagit niyo ba to? Alagan sino gago pa man nga ano? Alauna na di na kita. <laughs>
Nadi manan kuan.
Napatigdaan to. Hindi bulo nila. Ang tae sinawang ko naman.
Ayan pala kasama ko si Ronel. Ronel, shout out. So mamaya na lang mga lods. Guys, tapos na nga kami guys. Malinis na oh. Ito. Sa likod. Ayan. Guys, wala na yung mga damo kanina oh.
Ako'y paun-paun nakadapos.
Ayan oh. Malinis na guys. Mga tanim to sa tagliligid. Yan oh. Yan, ayos pa yan oh. Ini-stylean pa namin. Grabe talaga si Idol. Ayan oh. Ang bilis maghawan. Ha? Tol? So, silhig uli. Ayan. Ito pala, ah, limang, ah, pitong sako pala yung nakuha namin na damo dito. Ito pa. Ayan. Grabe talaga si Ronel. Yan pa oh. Eh, boss. Yan pa. Grabe talaga maglinis. Ayan pa oh. Guys, umuwi na nga kami. Maraming salamat sa panonood. Like, follow, and share, subscribe. <laughs> Yan, kotse ko.